On the way kami sa ano. Saan nga tayo?
We got a flat here.
Ah, biglang na-flat.
And so the flat tire, we had a, our vehicle had a flat tire.
So nasiraan yung ano. So na-flat yung gulong.
So there's a vehicle that's gonna be back for us, but they're gonna ask for face mask.
So hintay namin isang van. Ayan na oh, malapit na lang oh. Kaya lang na-flatan pa.
They're gonna ask for face mask at the temple.
So ayan. So hintay lang namin isang van. Tingnan yung isang susundo sa amin. Lilipat na kami sa akin. Tara! Lipat muna tayo sa sakyan. So we are wearing, wearing?
Be ready.
We are wearing face mask. Saan po yung entrance?
Ah, doon daw.
Ah, okay. So nag-face mask kami kasi uh, required pa rin daw dito na uh, kailangan nakasuot ka ng face mask. For your own ano na rin, safety na din. So papasok na kami.
Ah.
Balay ko yan. <laughs>
Ah, Pangasinan din ka nakatira.
Tuwa sa'yo to, bakala mo, ha?
Sa Pangasinan din nakatira.
Anak ko kasi yun, manugang niya.
Sa, sila sa Pangasinan, kami Cavite. Ito galing Saudi. Eh, babalik na sa twelve.
Anak niya to.
Anak ko po yan.
Manugang ko. Anak niya. Biyanan niya ako. Yung anak ko nandun sa loob.
Kaya balay ko siya.
Kaya magbalae kami. Tinuro ko sa kanya ikaw. Oh. Ngayon, tuwa-tuwa siya.
Pero mami, ano nga po, kilala niyo po ito? Kilala niyo?
Yula.
Po ah. Pero kanina, sabi niyo?
Hindi ko pinapansin.
Pwede ko hindi pinapansin.
Ito lang ang favorite namin. Ayan, oh, kita mo.
Ah, yeah, kita ulit.
Oh, kilala rin. Oh, hindi lang ako, ha. Uy, sikat na sikat ka na pala. Aday mo si Alden Richards.
Ay, <laughs> Ayan.
Thank you po. Thank you. Lagi ako nanonood sa kanya.
Ingat po kayo. Mga kababayan, dito tayo ngayon sa Fort San Pedro. Ayan, so pasok po tayo. Fort of San Pedro. Ayan, so may nakakilala po kay Pugong Byahero.
Oo, si ma'am follower.
Ayan, so.
Ma'am, ako sa ma'am. Picture. Sir, picture sa Bengalo, sir.
Ah, wait lang po ah.
Ah, sir. Ali, ma'am, kitang tulong. Ali ba?
Wait lang po, wait lang. Ayan, may mga, mga, may mga kababayan po tayo nakakilala dito kay Pugong Byahero. Ayan. <clears throat> Hello po. Ayan. Pa-shoutout dito sa Toledo City, si Ma'am Christine Afro Frion Friolo. Alis tayo ngayon dito sa Fort San Pedro, mga kababayan. Bye-bye.
Go, sister, go! Go, sister, go! Go, sister, go!
Uh, so, huminto muna kami dito sa not sponsored but <laughs> ano, McDonald's. Ayan. So, kakain muna tayo dito. McDonald's.
Hi! Oh, akong idol, oh!
<laughs>
Orang din akong idol, oh!
Titig siya, titig na titig siya sa'yo eh.
Yes! Wala, kumusta sir? Ako si Cebu, sir. Shout out kami, ha? Si Pamagda, si Sir Jimmy, si Ma'am Ann, si Eva. Idol ko na ako, sir. Hi!
Naka-live po.
Shout out <laughs> sa Cebu City.
<laughs> Anong pangalan ni Mami?
Emma! Si Sir Jimmy, si Ma'am Magda, si Ann.
Ayan. Hello po.
Nakitaan ko na ako akong idol vlogger. Gusto kayo mo tabang. Vlogger ni ko si Si, ha? Isa ringan. Punong biyahe, Byahero.
Pugong Byahero. <laughs>
Ah! Oo! No, ha? Nawa sir ha? Ah! Idol! Cebu City. Picture, picture!
Okay, one, two. Okay na po yan. <laughs> Iano ko na lang mamaya.
Akong idol, akong idol.
So, anong masasabi mo marami nakakilala sa'yo dito?
Ah, marami ring nakakakilala sa kanila.
<laughs> Ayan.
<chuckles>
Kami manonood sa'yo. Lahat yung mga ano mo, sir.
Oh, picture na kayo, picture na.
Oo. Picture tayo, sir. Sir Eli. Sir Pogo. Panyo po kami, sir. Palagi kami, gabi-gabi kami manood sa inyong mga ano.
Ito pwesto nila dito.
Oo. Yun ang ano namin, panoorin namin.
Ah.
Yun si ano,
Si, sa inyo, dila niya?
Peter Paul,
Kani, kani, kani. Sa
si Petra, si Kelly.
Ali, dai, ali lang.
Ayun mo lang.
Diri mo, dai. Picture na, diri, dai.
Ito, ang ganda-ganda mo. Doon ka, oh!
Okay na, picture ko kayo.
Away. Itutulak kita.
<laughs> Oo.
Biro lang. Biro lang yun.
Ready? One, two.
Three.
One, two.
Ang ganda. Hindi, magpawid. Hinawakan ko. Halika, halika, halika. O, tapos?
<laughs> O tapos, o tapos. Ano tayo sa ano nga to, madam? Papunta tayo sa
Sa Magellan's Cross.
Magellan's Cross.
Papako natin dun si, ano, si Peter Paul.
<laughs> So first time natin makarating dito. Ayan, so ah uh, try natin. Mag-picture tayo doon.
Ah, hello po. Ah, yeah, picture daw.
Mga, mga tiguang na to, oh.
Uy, si Madam Yula. Uy, Madam.
Sige,
Uy, ma-picture ko, Madam. Ay, ay,
Ano? Ah, andito tayo sa City Hall. Ayan, sa City Hall. Public office is a public trust.
City Hall. O, diba? Davao City Hall.
Katatapos lamang po natin pumila doon sa kay uh, Santo Niño, no, sa mahal na Santo Niño. At uh, hindi kasi tayo pwede mag-video doon. Kaya naman uh, hintay lamang natin na makalabas tayo doon. Ayan. So nandito rin sila Father. Ayan.
Sa McDonald's.